Sa mga nagbabalak mag-abroad dyan, andito tayo sa isang kilalang dairy farm upang matuto at alamin ang kanilang serbisyo. Tara, samahan niyo ako! Kasama natin ngayon si Sir Kurt Razo, o mas kilala bilang Boy Gatas. Siya lang naman ang owner ng dairy farm dito sa General Santos City, ang Dairy Square Farm.
Uh, since na yung farm natin is open to all, uh, pinaka-major advocacy ko is yung uh, pag-open ng training center na kung saan maka-training yung mga gustong ma- makapag-abroad. So ang daming mga nag-training dito from Luzon, Visayas at saka dito sa atin sa Mindanao. Isa din sa mga program natin is yung mga gatas na ibigay natin sa mga bata na makainom sila, then maiwasan din nila yung mga uh, sakit, saka yung mga malnutrisyon. Lahat naman ng mga farmer, pangarap, pinapangarap naman natin na lalaki yung farm natin. So isa sa mga big project natin ngayon is solo na natin yung ano natin, yung operation. Pero when it comes sa government agencies, so partner natin dyan si number one, si TESDA. Dahil sa kanya, bali nakapag-provide tayo ng certificate na talagang certified. Then pangalawa, si D A, uh, the Region twelve, at saka yung local natin. Then third is si D O S T. So meron tayong mga support fund or uh, mga ma- machines na set up yon ng D O S T sa planta. So complete, complete setup na siya. So actually nandyan ang mga, mga equipment natin para sa production. So preparation yan para sa this year or sa third quarter siguro. Uh, magpa-process tayo ng fresh milk, meron tayong kesong puti, meron din tayong mga ice cream. Or yun, yun ang talagang abangan ninyo, yung product ni Boy Gatas. Dami. So since na pag-alaga ka ng ganitong klaseng baka, so need natin ng times ko kung sa ano pa, sixty kilos per day sa baka. Uh, alam naman natin na ang farming, marami talaga mga challenges, mga problems. Pero since na passion natin ito, yun ang mga pinaka, kumbaga, sikreto natin. So once na may, may ano tayo, may slot tayo kay TESDA this year, so mabigyan tayo ng ano, ng libreng training dito. So lahat ng mga na maka ano doon, makakuha, so with allowance pa, with uniform, at saka libre. Then yung mga hindi na naman, talagang sarili yung bulsa nila ang magbabayad. Sa Dairy Square,